Ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ay makita ng tao dahil meron pong nagpapadilim ng kaisipan ng tao. Doon sa ikalawang Korinto 4:4,
Na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos.
Ang tinutukoy po dyan ay si Satanas. Ang ginagawa ni Satanas, binubulag niya ang pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya sa Diyos para wag silang maliwanagan sa Ebanghelyo. 62 ng Isaias.
Sapagkat narito, tatakpan ng kadiliman ang lupa at ng salimuot na dilim ang mga bayan. Ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo at ang kanyang kaluwalhatian ay makikita sa iyo.
Sa kabila ng liwanag ngayon sa gabi sa mga malalaking syudad ng mundo, ang natutupad po sa espiritual na kahulugan ay yung kadiliman na bumabalot ngayon sa buong lupa.
Ang gabi ay totoong malalim at ang araw ay malapit na. Iwaksi nga natin ang mga gawa ng kadiliman at ating isakbat ang mga sandata ng kaliwanagan.
Yung palang kadilimang tinutukoy, mga gawain na dapat nating iwaksi o iwasan, alisin sa ating mga sarili. Alin yung mga gawain ng kadiliman na yon na ipinawawaksi ni Pablo o nagaling kay Satanas? Siya ang naglalagay nito sa buong lupa, itong mga gawa ng kadiliman. Sa 13:13.
Magsilakad tayong mahinhin gaya ng sa araw, huwag sa katakawan at paglalasing, huwag sa kalibugan at sa kahalayan, huwag sa mga pagkakaalit at pagkakainggitan. Kundi bagkus, isakbat ninyo ang Panginoong Hesukristo at huwag ninyong paglaanan ang laman upang masunod ang mga kahalayan noon.